Kaya nga mga uncle, eh, off duty na namin. Kaya uwi na kami. Kasama ko si Idol Luna, Angelio.
MJ Leo. MJ Leo.
Di ba? So, ayun. May motor siya, oh. Ito pong sasakyan namin na motor. Ito po. Yun. Tara.
Videoan mo ko doon.
Ha?
Videoan mo ko. Vlog mo yan eh.
Oh, ayan, oh. Yun ang kasama ko. Pag-uwi ngayon. So, ayan, oh. Ah! So, dito ako babakride ako dito. Bakride mga idol kay uwi na siya. Dadaan na sa aming bahay. Di. Muna, ikaw muna idol ha. Ah, ayos. So, ayun. Ready go! <laughs>
Uncle Choy!
Ay, siyempre. <laughs> Yo!
Shout out kay Uncle Choy!
<laughs>
At kay, sabihin mo rin sa akin.
Ah?
Sabihin mo rin sa akin, MJ Leo.
Ah. Luna, si Angelio.
MJ Leo.
So, ayan. Shout out kay Angelio. So, kami nagsama ngayon.
TV, TV.
Si off duty namin.
MJ Leo TV.
MJleo TV and Uncle Choy. Yun.
Uncle Choy, yeah. Asa man ta? Asa man ta? Napasa pa na to ba?
Oh.
Mahuli sa ano eh. Ayun, daghan ko dito.
Ayan, mga uncle, no?
Hindi man ko.
Ha?
Hindi man ko pag gano'n.
Pagkaroon ka?
Oo.
Hatid mo na ako sa ano? Sa bahay ko. Lumintrip.
Mahuli tayo.
Ayun. Mapatid mo na ako mga uncle, no?
Oh.
Sa kay Angelio TV. Hindi, malapit lang eh.
Ah, malapit na sa bigas kanto.
Kaya,
Bigas kanto.
patid lang ako saglit. Para naman kay, ano, maka pa-vlog kami dalawa. Yun. Basta paggabi na, traffic talaga mga uncle. Sa YouTube ko na ano, i-post mo maya.
Sa YouTube mo ilagay para makita ko.
Oo, lagay ako ng YouTube. Para makita mo ako live sa layo.
Oo, para gumagana yung ano mo.
Oo.
Eh, asa man?
Unahan pa.
Ha?
Unahan pa, Luna Street.
Ito na ako ano.
Oo.
Yan. Ganyan lang mag-vlog pala, oh. Ah. <laughs> Lorenzo sunod.
Lakas ng loob, walang helmet. Pag nahuli kami, yari kami.
<laughs> Walang nakaw ngayon. Walang huli ngayon kasi gabi.
Ah, mana, ya.
Oh.
Ah, layo ako eh.
Diyan lang, malapit lang yan eh. Traffic talaga mga angkol. Ah. <laughs> Ayos. So follow nyo na rin si
MJleo TV.
MJleo TV at saka si Uncle Choy TV.
Uncle Choy.
Si Uncle Choy TV.
Uncle Choy TV. Shout out sa lahat ng mga uncle.
Ah, shout out pala sa mga uncle dyan.
Mga uncle pala.
Diyan lang ako, crossing. Diyan lang crossing.
Ah, yan.
Diyan lang oh. Diyan ka lang papasok. Dito lang sa crossing. Diyan lang ang boarding house ko. Diyan. So, yun. Dito na ako. Thank you, thank you.
Guys, guys.
Hey guys.
Diretso naman ko.
Oh, bye-bye. See you next video. Yan. Ah. Hey.